Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong gagawin ngayon guys. Ito, isang bud. Tapos, hindi natin ito mabasa guys, oh, dahil tingnan guys, in check guys, hindi natin mabasa. So isa itong blender, ay di kaya juicer, isang juicer guys, nag-i-extract ng juice. So napakalaki niya guys, ang bigat pa. So try tayo mag-plug in guys, try tayo mag-plug in. So guys, habang nag-plug in tayo, paki-like, subscribe and share. Ang video na to ay para lang sa mga beginners. So ang tinuturo dito ay mga basic lang guys. So isa na namang basic ang ituturo natin sa inyo guys dito. So paano isu-short itong switch. So guys, ang problem dito guys ay hindi siya nag-o-on. So kapag blender guys, normal talaga yan kapag blender, dalawa yung switch. Okay, so dalawa yung switch, normal talaga yan pag blender. So tingnan natin guys, subukan natin itong itulak yung switch niya dito. Subukan natin itulak. Tapos mag-on tayo. So dalawa kasi yung switch dito guys. So guys, habang nagtulak tayo, paki-like. Ayun, umiikot guys. So ibig sabihin okay siya guys, switch lang ang problema. So hindi matulak dito guys. So hindi ito makatulak. Ito, ito, ito. Dapat makapaglagay mo dito, paglagay mo dito, dapat naitulak na siya. Dapat ready na yan, naka-on na yan, naka-standby na yan. So dapat kung mag-switch tayo doon sa labas, mag-iikot na yung motor. So guys, hindi siya masyadong naitulak guys. Yan yung most common problem ng mga blender. Ang switch hindi maitulak. So ang gagawin natin guys ay bubuksan natin ito sa ilalim. Tapos ang switch na ito, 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 itong switch na ito ay atin nang iso-short doon sa ilalim. Pag-isahin na natin yung dalawang terminal niya. Ayan o, umiikot siya guys o kapag tinulak natin siya ng maigi. So kapag ito guys ay inayos, inayos lang natin ang switch na ito, hinahanapan lang natin ng paraan, babalik at babalik pa rin yung problema guys.
Dili ma-switch sa ilawom, amo to problema.
Basta ganito guys, babalik at babalik pa rin yung problem. Ang pinaka long term na na solusyon ay iso-short natin yan guys. Yan yung long term. Yan, ito, hindi ito masyadong naitulak.
Yan, kapag naitulak ito ng maigi, iikot yung blender natin. So, ito siya guys. Switch ito sa ilalim. Sa ilalim, pag tiningnan natin yan, switch yan. Okay, so yan yung isu-short natin. Okay? So guys, habang nagbukas tayo, bubuksan natin na to. Ito, titingnan natin sa ilalim at isu-short natin siya. So ito na siya guys, nabuksan na natin. Yan. Nag-skip tayo para hindi, hindi na humaba ang video, hindi na kayo mainip sa kapanonood. Yan. So ayan guys, so, turo natin. Ito siya guys, so ito. So switch ito. Ito yung pangalawang switch. Ito yung switch. Tapos tingnan yung board guys. Ayan o, ang liit lang guys ng mga, ng board niya. Konti lang yung mga pyesa guys sa board niya. Okay, so ito na yung board niya guys. So tapos ito yung motor niya guys. Okay, so ang sinabi natin kali kanina guys ay short natin ito. So ito, itong switch niya, hindi ito, hindi masyadong maitulak ito. So common talaga yan sa blender na hindi ito maitulak. So kaya ang ginawa ang gag ang ginawa ko guys sa mga previous previous repair ko ng mga ganito, ah uh, iso-short ko na lang ito guys. Okay? So yan yung gagawin natin guys. Pag-isahin natin ang dalawang wire na ito. Okay? Tapos mag-drawing tayo mamaya ng schematic guys para lalong maintindihan ninyo. Okay? So mag-drawing tayo mamaya ng schematic kung ano yung ginawa natin para mas lalong maintindihan natin. Okay? So guys, ang video na to ay para lang sa mga beginners dahil ang tinuturo dito ay basic lang. So isa na namang basic ang aking ituturo sa vlog na ito guys. Okay? So guys, gawin na natin yung sinasabi natin. Ayan, nagawa na natin. Isang, isang blink lang, nagawa na natin dahil nag-skip tayo. Ayan, na-short na natin siya. Ayan, yan na siya. Nag-short na natin siya.
Hello guys, patuloy tayo guys.
So, tinanggal na natin yung switch.
So ito yung drawing natin guys.
Ito yung schematic.
Ito yung drawing natin, paano natin siya ginawa. So ito guys, ito, ito switch ito, switch ito. Yan, switch ito, ito switch din ito. So switch din ito guys. So ito yung ginawa natin guys. Tingnan. So ito yung ginawa natin mula dito sa A C cord. Ito, itong A C cord. Ito. So ito yung dinaanan niya. So yung isang line, line ito guys, yung line, line at saka neutral. So ito yung line, ito yung neutral. So yung line, Yung line, ito yung line, dumaan siya ng switch. Okay, dumaan siya ng switch. Dalawa kasing switch. Kapag blender guys, dalawa yung switch. So yung line, dumaan siya ng switch. Tapos itong neutral, nakadirect na siya sa board. Tapos mula dito sa board, yung positive, ito positive, ito yung negative. So yung positive pumunta sa switch, yung negative pumunta sa switch. Tapos sa switch, mayroon siyang forward at saka reverse. Itong isa guys, reverse. Okay, so ito mayroon siyang forward at saka reverse. So dalawa ang switch niya dito. So dalawa yung function ng switch niya dito, may forward at saka reverse. So papunta na siya dito sa motor guys. So yan yung drawing natin guys about dito guys sa, sa juicer na ito o blender. So ang ginawa natin guys, ito, ang switch na ito, dahil hindi na maitulak ito, ma-switch. So ang ginawa natin guys ay sinyort na lang natin. Ganyan. So sinyort natin itong line. Sinyort natin itong line. Papasok na siya dito sa board. So kasi pag ni-repair pa natin itong switch, ito, babalik at babalik pa rin yung problem. So babalik at babalik pa rin yung problem. So ang ginawa natin guys ay sinyort na natin ito. So pinakita natin kanina doon sa video natin. So sinyort natin itong dalawa para direct na siya dito sa board. Hindi na siya dadaan dito sa switch dahil pag inaayos pa natin itong switch, babalik at babalik pa rin yung problem kasi hindi na ito maitulak dito guys o pababa. So hindi na ito maitulak pababa kaya hindi siya nag-o-on. So ang ginawa natin, sinyort natin ito para makapasok yung line dito at saka mapapaikot na itong motor. So ito yung ginawa natin guys, okay? So sana naintindihan itong drawing natin guys. Sana naintindihan itong munting schematic natin. Sana naintindihan itong munting schematic na drawing natin guys, okay? So lahat ng blender, dalawa ang switch. May ito guys, oh. So ito, ito yung switch, ito. Ito yan guys, ito. Ito yan. So dito yan. Ito yan, mayroong forward, tsaka reverse, forward, reverse, forward, at saka reverse. So ito yan guys, ito. Tapos ito, saan naman itong switch guys? Ito yan, oh.
So ito siya guys, oh. Ito guys, oh, ito, ito. Ito, ito, ito. So ito. So hindi na ito maitulak guys, ayan, ayan. So ito yung pangalawang switch, hindi na ito maitulak dito, ito. So ito yung magtulak sa kanya guys, oh, ito, ito. So ito yung magtulak sa kanya. So hindi na maitulak ito kaya hindi na nag-o-on ang blender natin. So ang ginawa natin guys ay sinyort natin ito doon sa ilalim. Ito. Okay, so ito na siya guys. Ito na yan guys. Ito guys, oh. So ito na siya guys. So ito. Sinyort na natin ito. Okay? So sana may nakapulot tayo dito. So maraming salamat.